Kapag andyan siya, talak ka ng talak. Tapos kapag nawala, iyak ka na naman ng iyak. Dahil pag wala na, hindi na talaga yung babalik. Hindi yan tulad ng pera. Na ang pera, kikitain mo, mauubos man at babalik din. Ah, nasaktan ako dun ah.
Gago inyo, mga tanga!
Ang pera, kinikita, nauubos at bumabalik. Pero siya, pag nawala na, hindi na yung babalik. Kaya wag ka nang umasa pa. Kaya habang andito pa siya, mahalin mo na. Huwag kang ganun. Na kapag andyan siya, talak ka ng talak. Tapos kapag nawala, iyak ka na naman ng iyak. Huwag po ganun. Dapat, ka- kapag kapiling mo pa yung isang taong mahal mo, ipakita mo. Ipakita mo, iparamdam mo yung pagmamahal mo sa kanya. Huwag ganun. Oo, huwag ganun. Dahil pag wala na, hindi na talaga yung babalik. Hindi yan tulad ng pera. Na ang pera, kikitain mo, mauubos man at babalik din. Pero yung taong mahal mo, pag wala na, hindi na talaga babalik. Ah, nasaktan ako dun ah. Ito, tips ko lang sa inyo ah. Pahalagahan natin yung taong nagpapakatanga sa'yo. Dahil kapag wala na, hindi mo na yun maibabalik. Promise. Yun lang. Thank you.